Mga Kapinoy Hugot TV, grabe. Kung akala nyo tapos na ang kilig ngayong linggo, eto na naman si Donny at Belle, may bagong pasabog na siguradong ikakakilig nyo hanggang buto. Ready na ba kayong tumili at ngumiti buong araw? Tara na at pag-usapan natin ang bagong ganap nina Donny at Belle na trending na trending online. Kilig overload na naman ang buong DonBelle fandom nang kumalat ang bagong video, kung saan makikitang si Donny mismo ang videographer ni Belle, habang sobrang saya at aliw na aliw si Belle, o mas kilala ng fans bilang Belinda, sa harap ng kamera. Para bang isang candid behind-the-scenes moment na perfect na perfect para sa mga supporters na gustong makita ang totoong chemistry ng dalawa sa likod ng spotlight. Sa video, halatang hindi lang basta simpleng kuha ang ginagawa ni Donny, maingat, maayos, at punong-puno ng pagmamahal ang bawat anggulo. Parang proud boyfriend vibes. Habang si Belle naman, hindi maitago ang kanyang happiness at tawa. Natural na natural, parang wala silang iniisip kundi mag-enjoy sa moment. Ang tawag ng netizens dito, Donny, the proud boyfriend videographer. Pero teka, hindi lang yan ang dahilan kung bakit trending ang clip na ito. Ang mas nakakakilig, pinusuan mismo ng mommy ni Donny ang post ni Belle. Mga ka-DonBelle, ibig sabihin, may stamp of approval ang pamilya ni Donny sa bawat ganap na meron sila ni Belle. Kahit simpleng heart reaction lang, para sa fans malaking bagay na yun dahil simbolo ito ng suporta at pagmamahal ng pamilya. Sa social media, bumuhos ang comments at tweets mula sa mga fans. Grabe! Donny videographer na, supportive pa si mommy. Legit na to. Iba talaga kapag mahal ka ng pamilya. Belle is glowing. Nakaka-inspire silang dalawa. Sobrang genuine ng happiness nila. Maraming DonBelle supporters ang natuwa dahil ipinapakita nito na hindi lang basta showbiz ang relasyon ng dalawa, may respeto, may effort, at may pamilya na sumusuporta. Kaya naman hindi nakakapagtaka na trending agad ang hashtag na #DonBelleVideographer sa Twitter at Facebook. Dagdag pa dito, marami ang nakapansin na every time may update si Belle, hindi nagpapahuli si Donny. Palaging nandyan, either behind the camera or sa tabi niya. Ito ang dahilan kung bakit ang fandom sobrang solid, kasi nakikita nila ang true partnership ng DonBelle. Ayan mga Kapinoy Hugot Tea. Another kilig overload na naman mula sa DonBelle. Kung gusto nyo pang ma-update sa lahat ng ganap, make sure na i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel. Comment na rin sa baba kung anong part ng video ang pinaka nakakakilig para sa inyo. Hanggang sa susunod na update, tuloy lang ang kilig at suporta sa DonBelle.